Ayan mga katupay, mayroon yan dyan yung dalawang bata mga katupay, oh, yung isa.
Asa na, asa na, asa na?
Oh, ano, <laughs> sana. Oh, gusto mo na naman maglaro?
No.
Ha?
Akin na!
Pati ikaw?
Oo nga, akin na.
Ha?
Kaming dalawa.
Ay, kaya niyo tong, kaya mong tanggalin to.
Uy, ako muna. Oo.
Ah, sige be. Oo, usong konti para makita tayo sa kamera. Oh, yan. Ito, ito yung batang magaling mga katupay, oh. Ito kapatid niya. Ah, dalawa na sila mga katupay. Oh, sige, tanggalin mo to sing-sing ha. Oh, yan oh. Oh, yan oh. Oh, sige, tanggalin mo.
Eh, oh. Pag natanggal ko ito, bigyan mo ako sampo.
<laughs> Oh. <laughs> Ay, bigyan mo daw sa shampoo pag natanggal. Ano siya? Ikaw nga yung hinamon, bigyan mo sa shampoo ha. Sige. O, sige. Hoy, Ten! Pag natanggal ha, bigyan mo shampoo. Hinyo yung bata na yan. Hinyo. Ayun natin! Ayan natin! Ten! Ten! Ayan na! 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 <laughs> Ayan na, Ten! Dalawa! <laughs> Makita mo nga! Makita mo! Nat natanggal? Natanggal talaga. <laughs> Ikaw rin? Ay, sandali lang.
Akin na lang.
Ikabit ko muna. Ah, tapos tanggalin mo rin ha. Sandali. Ay, ayan mga tupay. Ah, gusto rin yung tanggalin. Oh. Sige, tanggalin mo. Ayan. Kapatid niya mga tupay.
Uy, huwag kang magmadali.
Eh, may henyo ba be? Henyo ba? <laughs> Huwag ka daw magmadali, sabi ni kuya. Ge.
Madaliin mo yung puso mo.
Ge.
Eh, oh, ulo, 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 ulo. Mali. <laughs>
<laughs>
Taasan mo pa. Eh? Ah nga, hindi ganyan. Ay! Eh, eh, nabuhay pa kasi.
Sige.
Ay! Di ba three minutes lang yan?
<laughs> Sige.
Di ba? Di ba?
Sige. Walang oras yan kasi bata eh. Pag mga malalaki, may oras.
Ako, bakit wala akong oras?
Wala kang oras. Sige.
Kasi mabilis yung matanggal. Ay, yung pako, yung pako.
Sige.
Yung pako. Yung pako naman. Yung pako. Bilis yung pako. Pako.
Sige.
Five, four, three, two.
Wah! <laughs> Natanggal pa rin mga tupay, oh. <laughs> Ang galing to mga bata na to, ha. Ay, ingatan mo na, be. Ah, natanggal talaga. <laughs>
Ah.
Oh, natanggal pa rin mga tupay. Ayos. Ang premyo.
Sampo.
<laughs> Sampu. O, sige, magbabay muna kayo. Dali.
Ah!
Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Naiya.